Nang dahil sa selos, pinatay sa saksak ng isang lalaki ang kainuman ng kanyang nobya sa Cebu City. Nagbabalik si John Aroa.
Malaking sugat sa dibdib ang inabot ng lalaking ito matapos saksakin sa barangay Talamban sa Cebu City. Nadala pa sa ospital ang biktimang si Denmark Inocando pero idiniklara ring dead on arrival. Suspect sa krimen ang kaalitan niyang si Vincent Valdez. Ang itinuturong motibo, selos.
Yung kalib-in ng victim at kalib-in ng suspect is magkapatid and silang apat nakatira sila sa isang bahay. So yung suspect nagseselos dun sa victim dahil yung victim close sa kalib-in niya, kalib-in ng suspect.
Nakita umano ni Valdez ang nobya kasama si Inocando na nag-iinuman sa kanilang lugar. Dito na nagselos ang suspect at inabangan ang biktima sa isang eskinita.
Nauna umuwi yung victim and siguro dahil nalaman ng suspect na nag-inom yung kalib-in niya at saka yung victim. So medyo na-trigger siya.
Naiwan ng biktima ang kanyang tsinelas sa crime scene sa pagmamadaling tumakas. Bakas din ang dugo sa pintuan at kama ng biktima. Pinaghahanap pa ang suspect na napag-alamang dati nang nakulong dahil sa iligal na droga. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.